Magandang tanghali po.
Magandang hap magandang hapon na pala. Si ano po, si Dave, um, nag-text po kanina kuya, nasaan po si Dave?
Andito po.
Ah, pwede ko pong makausap?
Dave.
Tatay.
Nak!
Pa.
Oh, kinabahan naman ako kanina.
May sabihin ka po?
Hinahanap ko hinahanap ko yung text mo eh, na kinabahan ako eh. Sabi mo, may, ah, tay, may importante lang po akong sasabihin sa'yo.
Gusto po sana sa inyo tumira eh.
Oo naman, pwede naman eh. Kaya lang, hindi pa pwede, hindi pa kita pwede makuha.
Opo.
Mm.
Pagtaas po ng lockdown.
Mm. Ba't bigla mo yatang na-miss si Tatay Ram mo, nak?
Oo nga po eh.
Nabalitaan ko, nak, ano ah, may girlfriend ka na daw, sabi ni Kuya Marty.
Hmm.
Totoo ba yan?
Opo.
Oh my God, so nanggaling sa'yo, nak, so totoo.
Tay?
Tot- so totoo, nak, na meron ka ng girlfriend? Girlfriend talaga o ano lang, yung crush-crush lang?
Hindi po.
Girlfriend talaga?
Opo.
Oh my God. Ah, pero ang bata mo pa, nak, ah. Pero, siyempre, nak, sa akin hindi pa yan pwede.
Pa.
Paano ba yon? Okay lang yung...
Okay lang naman po.
Siyempre sa akin parang ang alam ko parang crush-crush lang, parang ano, parang ah, puppy love. Kaya lang sa'yo ano ba talaga? Girlfriend talaga, ganon?
Opo.
Hmm, pwede bang malaman ang pangalan niya?
Danica?
Oh my God. Ilan taon na siya?
Trese.
thirteen. Ano bang nagustuhan mo sa kanya?
Magpo-fourteen na yata siya eh.
Ano ba nagustuhan mo sa kanya, nak? Ba't ah, parang nabuksan kaagad ang puso mo? Napakabata mo pa eh.
Yung ugali.
Hmm. Paano yun kung parang ano ah, parang talagang binata na ang anak ko ah. Kaya lang, siyempre, lagi ko sinasabi sa'yo, ang sa akin okay lang, parang inspirasyon, nak, no?
Opo.
Pero kung ito ay parang, in- wala kasi ako dyan, nak eh, kaya hindi ko alam paano kita papayuhan kasi sa akin, pagka sinabing girlfriend, sa iba kasi yung girlfriend sa parang crush-crush lang, parang, parang inspirasyon lang, parang ganon. Pero anak, nak,
Tay.
gusto ko pagka, ay naku, bakit ganon? Ang ano, Sabi ko kay Kuya Martin, nak, baka hindi mo nababantayan ng maayos si Dave, nak.
Po. Po.
Ayaw ko nang, ayaw kong mangyari yung mga nangyayari sa mga ibang mga nakasama mo sa paligid mo doon sa parola, no?
Opo.
Ano yung lagi ko sinasabi sa'yo, di ba sabi ko sa'yo, yung dream ko, basta yung dream ko sa'yo ay maging, maging,
Opo. Modelo ng mga bata.
oh, yun, yun ang ano ko, yung pangarap ko sa'yo, number one sa lahat na. At ang medyo ano kasi, nalungkot ako nung nakita ko nga yung picture, nung naki, nang sabi ko kay Kuya Martin. So sana, sana nak, ang dapat na unahin natin yung ano yung lagi sinasabi ni Tatay Ramon, nak. Ano yung lagi kong sinasabi sa'yo? Siyempre yung pag-aaral, no?
Opo.
Yung maging matagumpay ka sa iyong mga pangarap. So, yun, maiba tayo, nak. Na,
Tay, lak, ano, lagpas na, lagpas na sa limit.
yung ano?
Yung utang.
<laughs> Sabi, lagpas na daw sa limit.
Opo.
Na, na,
Pati yung utang, nilockdown na na.
<laughs> natawa. <laughs> Pati yung utang na lockdown na. Tinatanong kita, ano yung mga natutunan mong aral tong nagdaang COVID na?
Huwag pong masyadong lalabas.
Hmm, tapos?
Lagi pong magmas. Saka po mag-alcohol.
Hmm. Ah.
Si Luis po, kamusta?
Ah, na-miss mo na si Luis, no?
Opo.
Si Luis naman, okay naman. Na nakamusta ko si Luis, sabi niya, nung nakausap ko siya, sabi niya, nangingisda daw sila. So, tignan mo siya kahit mainit, tumutulong sa kanyang nanay para ano, no? Tinutulungan niya daw ang kapatid niya, nangingisda daw sila eh, habang, kasi nga naman, siyempre, tipid na ang ano nun, kumbaga libre na yung pagkain. Ano yung lagi ko sinasabi, nak, sa'yo?
Lagi pong mag-pray.
Ang importante, nak, wag, ano, ma- wag matigas ang ulo.
Huwag po ang lalaki yung ulo.
Wag lalaki yung ulo.
Tsaka alisin po yung ugaling attitude.
Uh, yung attitude at saka,
Ang tigas ng ulo.
mm, tsaka yung pagiging mayabang, di ba?
Opo.
Ayaw na ayaw ni tat ayaw na ayaw ni Tatay Ram mo yung mayabang na tao. Gusto ni Tatay Ram mo Ko kahit na meron ka, simple ka lang sa buhay, no?
Opo. Di ba sabi niyo rin po tayo, Tay?
Kahit
Hindi naman po sa pananamit yung ugaling mayaman.
Hmm, tama na.
Nasa ugali daw po yan.
Tsaka hindi importante kung ano yung panlabas na anyo mo, ang importante yung
Ugali.
Hmm, tama. Ako, pagka nagkita na kayo ni mama mo, siyempre, gustong-gusto mo nang ma-meet pala yung mga kapatid mo, no?
Tay. Opo.
Hmm.
Maraming salamat daw po sa inyo.
Hmm, maliit na bagay. Mapupunit yung puso ko na maghihiwalay tayo balang araw, no?
Hindi naman po tayo iwan eh.
Hmm, so, ah, ang sarap ng, ang sarap pakinggan na ka.
Tay, tinatawag pa kay Isko.
Ano, siyempre, pagka nag-okay na lahat na. Pagka ba na-meet mo si Idol Yorme Isko ko, ano bang sasabihin mo sa idol ko, nak?
Sabihin ko po, ano, papasalamat po ako sa kanya.
Hmm, dahil?
Nakabigay-bigay ka po niya sa akin.
Oh, bait naman ah. So, nak,
Tay.
um, mag-i-edit lang kami ni Tito Jun mo.
Po.
So, tatawag din ako kasi sa mga maghahanap pa ako ng tutulungan na online, no? Kasi yung uh, kasi yung iba kailangan ng mga kababayan natin, lalo na yung mga baby na mga kailangan ng tulong, no?
Sige, tay. Opo. O, sige po.
Na ano ako sa iyo eh, na, na ano lang ako, nangamba ako, kala ko ano yung balita mo. So, oh, sige na, bye-bye na, nak.
Sige, tay. I love you.
I love you mo, nak. Ingat ka dyan, ha?
Opo.
Sige, bye-bye.